At yan po tayo pinaghihilis ng karneng baboy at ating pang. Tayo ito pipiprito, ito pipantatapings natin sa ating lulutuin. Mm. Ito pala akong nipis. At yan po, at nakasaklang na po ang ating karneng hinil-, hinilis ko po ng maninipis. At pula sinaklang at ating pong papakuluan. Papalambutin po siya natin ng kaunti. Saka po natin siya ipiprito. Ito po siyang tatakpan. Yan po at atin na po, okay na po itong ating pinapakulo ang karne. Atin na po siyang aahunin, atin na po siyang piprito. Yan. Ito muna pong papahina itong ating gasol. Muna po ang aking. At yan po, at mainit na po ang ating mantika sa ating kawali. Tayo po ay magsasaklang na ng ating karne. Ito po ating ipiprito na po natin.
Ayan po, atin po siya bibilingin. Yan po, tayo pinagpapakulo na dito ng tubig. At dito po natin lalagay yung ating ating pasta ng Nissin Ramen. At yan po ang lulutuin ni Diane, Nissin Ramen. May pantoppings po tayo ditong karne. Yan po tayo pinaglalagalan dito ng itlog. At yan po, si Diane po ang magluluto. Siya po ang gagawa. Yan. Ano kaya masarap yan? Huwag mo durugin, ano? Yan po, tinahalo lang po ni Diane. At yan po, tinaaw na po ni Diane. Ah.
Binto na baga.
Yan po, tatanggalin daw po natin yung puti. At yun lang pong dilaw ang ating kukunin. Hmm. Ay, ma'am. Yan at si Diane po ay mag-uumpisa na magtimpla.
Hindi mo na ka ng butas ay.
Lalagyan.
Ayan po, tilalagyan na din po ni Diana yung itlog. Yan po yung dilaw laang.
Tapos,
Saka po mayonnaise.
ano?
Madami nga yun ay isa eh. Sige pa.
Ano?
Ayan. Hmm.
Mm. Next, i-mix na.
Ano po, timimix na po niya. Sige. At ilalagay na po ni Diana yung sabaw. Ayan, sila, ayan na lang.
Lahat na?
Mm-mm.
Wait lang.
Dito uli. Mo uli.
Mm.
Di ba ito iba mahalang? Mapula ang...
Mm. Mm. Mm.
Napasok.
Yan po si Nene maglalagay na po ng ano, sauce o sabaw sa habong.
Mm. Sabaw.
Sa mangkok. Ayan. Pag malagyan ng ano, malamig na yung sabaw, ano?
Mm. Ilang ko na.
Hindi, sige lagyan na lahat muna ng ano. Para sabay-sabay. Yan po, maglalagay na din si Nene ng, ng pasta ng Nissin. Tapos sabaw ay kakaunti.
Wait lang.
Yun, okay na yan. Uy, dami mo na yan.
Ito mo ako.
Okay na yan.
Lapit eh. Angatin mo yung hawong. Hmm, tama na yun.
Okay ko yung ano.
Okay na yun. Ano? Hmm.
Lagyan ko na lang kaya ng
Okay na. Lalagyan din po din ng itlog.
kulang pa.
Magbaka pa.
Okay. Kailangan mo?
Ayos mo na lagay. Yan, okay na yan. Yan po yung pinrito ko pong karneng baboy. Yan.
Lagyan ko po ng ulo.
Lalagyan din po natin ng onion leaves. Sa gitna. Tapos sa tabi. Yung sa kabilang tabi.
Ha? Mapapapunta.
Ang nakadami ha. Yan, isa po doon lang sa kabila. Yan.
Hmm. Ayun na. Hmm.
Yan po kami po magbibigay na sa aming kapitbahay.
Ate,
Ate April muna.
dito.
Hindi ba? Magalaw.
Hello, hello, hello. Dito.
Okay, thank you.
Konti lang at konti yung aming niluto.
Salamat. Ano naman kung kakaunti? Salamat. Tayo po yung magbibigay ka na uh, Ate Nels. Recipe ni Diane yan. <laughs>
Tara. Sila tita.
Yeah. Sige.
Dito na ata siya.
Uy. Wala tayong Tito Wadi.
Tao po.
General Appropriations Act.
Tito.
Kasama na rito ang budget to, submission ng budget proposals ng mga
Ah.
Ate, oh.
ahensya sa D B M, budget deliberation sa Kamara at Senado, Bicameral Conference Committee at formal
Ano na si Ninay? Ah.
Wait na.
na pagsabatas ng pambansang pondo.
Niluto.
Hmm.
Sa pahayag ni D B M Secretary Ina Pangandaman, isinusulong
Niluto ni Dayan. Ah.
Ramen.
ng administrasyon ng transparency at
Ah, si Jericho.
Salamat.
accountability, kaya suportado,
Umali, umalis si Jericho. Oh, nag-alis na.
Boss na siya babalik.
suportado nito.
Ba't kami pa magbibigay ka na? Tiya. Wala na daw siya.
Diba?
Uh, saan ang tao?
Tao po. Wala.
Ramen!
Iwan.
Ramen!
<laughs> Niluto eh.
Wow.
Tayo sa mga tita Huya.
Ah, siguro. Kalala.
Da! Di!
Ah.
Tito. Oh. Ramen.
<laughs>
Salamat. Aba?
Luto ni Dayan.
Oh.
Pa! Papa!
Hmm.
Tito. Ramen. Ramen.
<laughs>
Tao po!
Dito tayo.
Tao po! May tao po!
Tao po.
Ramen! Bomba!
Opo.
Dilo! Ang ramen!
Tita, salamat.
Oh, C C T V!
Salamat.
Oh!
Kay, si Dayan, si Dayan nagluto. <laughs>
Tita, salamat po.
Nakano din po si Jojo, si Jojo po si Gio. <laughs> Si Gio po pala, hindi si Jojo. Ano to, ate, masarap. Ang luto ni ate.
Hayang!
Ah, tutulo! Kumuha ka ng ano ah, ng kutsara, hindi tinidor.
Ay, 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 ay.
Dapat ay kutsara at may sabaw.
Wala, tapon nila.
Ay, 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 ay.
So then, pinakain na rin ang kanyang, ano masarap.
Recipe. Yung kanyang recipe.
Siyempre, ako nagluto. <laughs>
Ay, gusto ko na.
Hmm.
Bigyan mo daw subukan si Tutoy mo.
Pansit.
Bunsat ate, susubukan ka ni ate.
Parang.
Ipasok ko tita ulit bukas.
Wala.
Hayang!
Akin.
Papansit ako eh.
Mm.
Sa habong.
Ah, ba't ito, ito gusto mo?
Susubukan na lang ni ate.
Mm.
Karne, gusto mo?
Ate habong.
Mm.
Ha?
Pinap na kami pa kami eh, baka kami di matuloy.
Mm.
Wala na ba kami?
Alang. Sabi mo, di ka ko. Sabi mo, hindi nakakayangan ito.
Busil. Ang bata. May ang bata ang musil.
Hmm?
Mama. <laughs> May ang bata ang musil.
Sige.
Yeah.
Ubos. Hayang.
Kaya may gulay ha. Kaya may gulay.
Mm.
Magad pa nga yung karne, hindi pa naman hindi yan.
Mm.
Hindi, tama na.
Ama ko nakain ng gulay.
Nga.
No? Eh, ba't daw wala lang kapalit? Charot.
Walang kapalit. <laughs>
Goodbye.
Sabi nila.
Hmm.